Guys, nagluto nga pala tayo ng sinigang na hipon. Nagpakulo na ako dyan ng kamatis, sibuyas, tsaka sili. Yung sili, hiniwa-hiwa ko para medyo maanghang-anghang yung sinigang natin. Tapos yan, hinulog ko na yung kangkong. Yung kangkong nga pala guys, pagkakulo niya, nilagay ko na kasi matagal pakuluan yung kangkong eh. Pag bumibili ko ng kangkong, hinihiwa-hiwa ko yung konti lang ang tinitira ko kasi sobrang mahal ng gulay ngayon. Kasi tatapon mo, dahon lang ang kukunin mo. Ako buong ano, kinukuha ko sa kangkong. Tapos yan, pag kumulo na siya, pwede na natin ihulog yung ano dyan, yung hipon. Medyo durug-durugin muna natin yung ano, yung kamatis. Pag medyo durug-durug na yung kamatis dyan, tsaka malambot na yung kangkong, saka natin ilagay na yung nabili nating hipon. Nakabili nga pala tayong hipon guys, ayan o. Medyo sariwa siya. Malalaki. <clears throat> Excuse me. Pagkakulo lang ng konti yan, luto na yan. Di kasi masarap sa hipon yung lutong-luto. Kumakapit, dumidikit yung balat sa ano pag sobrang pakulo. Masarap na ganyan pagka ano, pinapatay agad yung apoy. Para yung ulo, yung taba ng hipon sa ulo, nasisipsip mo pa siya. Na ano mo sariwa. Ayan guys, naglalagay na tayo ng ulam sa mangkok. Kain na tayo. Hapunan nga pala yan guys. Sarap. Kain na tayo guys. Sarap niya no. Sinigang na hipon. Yun lang guys, salamat. Salamat sa mga nanonood.